What's up mga KaInfo and welcome back to my YouTube channel. Ngayon ay i-unbox natin ang isang binili natin sa Lazada na may halaga lamang na eighty-nine point eight seven o sabihin na natin ninety pesos. I-unbox natin ang ating binili. Ang ating binili na sa Lazada ay isang charger na talagang maire-recommend ako sa inyo dahil legit na legit ito. Dahil ilang beses na kami bumili dito. Hindi lang siya mura na mga KaInfo dahil alam natin KaInfo, pag bumili tayo ng charger, ang hinahanap rin natin ay yung fast charger. Ito mga KaInfo ay isang fast charger na, kaya recommend ako sa inyo na dito kayo bumili. Ang link ng kanilang shop o store na matatagpuan nyo dyan sa description box para mas madali nyong makita, madidirect lang kayo sa kanila. Ito na nga mga KaInfo ang itsura ng charger natin binili. Ang kainaman pa nito ay two U S B or two cord na ang mailalagay natin at dala-, dalawang device ang ating mai-charge sa isang saksakan. Kaya talagang ma-, malaking kainaman, mura na siya at mabilis, at mabilis rin mag-charge yung ano natin at dalawang device pa ang may chargers. Ayan nga mga KaInfo ang itsura ng box. Talagang box pa lang ay hindi na, hindi na tinipid at talagang sulit pa at swak talaga sa budget natin, lalo na ngayon na mahal ang bilihin ay nagtitipid tayo. Kaya mas marirekomenda ko sa inyo to na dito na lang kayo bumili. Yan, i-unbox na natin, tanggalin na natin sa box. Yan mga KaInfo, ayan ang, yan, sobrang ganda ng pagka-package. Yan, talaga nahihirapan akong tanggalin yung cable na, na ano. Yan, try na natin ang kung legit nga bang umaandar o gumagana ang ating biniling charger sa isang shop na i-recommend ko sa inyo. Yan, nakita nyo, umiilaw, talaga gumagana siya. At i-try naman natin sa cellphone. Yan, ginamit ko nga dyan yung keypad para makita ninyo mga KaInfo kung gumagana yung charger natin na binili. Ayan nga, nakita nyo na mga KaInfo na gumagana at paulit-ulit ko itong sinaksak. Talagang gumagana, legit na legit ng binili natin na charger ay buo talaga. Ayan nga mga KaInfo, kaya bumili na rin kayo. Nandyan lang sa description box ang link ng kanilang shop or store. Kaya dyan na nagtatapos ang video at maraming salamat mga KaInfo. Don't forget to like, share, and subscribe.